Hindi lahat aasahin. Oh, <laughs> bakit siya? Bakit ganito? Leche.
Hoy!
Lola, nagmumura ka na.
Hindi.
O hindi mura yun.
Kasi,
Leche es gatas.
Expression.
kasi marami kasing ganyan.
Gatas.
Nagseselos sa kung ano-ano. Bakit?
Well, meron ba kayong ano dyan, yung pangmumog?
Hindi, hindi, hindi naman masama yung leche.
Oo.
Sorry, sorry, sorry.
Milk. Milk.
Nadadala ako sa aking uh, emosyon.
Si Jose Manalo ang piliin. Ganda, ganda na yan.
Ganda na, pambihira.
Ganda na yan.
Yan na ba yun o may karugtong pa yun?
Ah, bossing.
Karugtong pa yun? Karugtong pa yun?
Bago tayo po magbigay ng papremyo sa mga Dabarkads natin dito, at uh, para ipagpatuloy natin yung mga programa natin na inilalaan sa ating mga nasasakupan, may isa lang po ako, o meron lang po ako isang dapat uh, mahalagang bagay na sasabihin sa inyo. Kasi po, uh, marami po akong narinig o marami akong nabasa online. At marami rin po mga tumawag sa akin tungkol dito. Naniniwala po kami, kasi po meron po tayo mga ganitong bagay, bagamat hindi naman po namin ito sinasadya. Pero kailangan po natin itong ayusin. Kaya naman po nandito kami ngayon para ituwid po natin yung nagawang hindi na nagustuhan o narinig ng bawat isa sa atin. Kaya dapat po tayong nakikinig at hindi lang yan, nagpapakumbaba po. Yun ang pinaka-importante, yung magpakumbaba po tayo. Bagamat hindi naman natin sinasadya ang mga bagay na to. At yung kasama natin isang Dabarkads, nakapagsalita na hindi rin naman niya ito sinasadya. Kaya aayusin po natin ito. Ah, uh, Dabarkads, kailangan po natin kasi ayusin yung mga ganitong bagay. Hindi po natin kailangan palagpasin at hindi po natin dapat konsintihin kung sinasadya o hindi man sinasadya, kaya hindi, kailangan po natin ayusin to.
Uh, <clears throat> Jose, ah, uh, ako po ay may nabitawang salita na hindi ko po dapat sinasabi. Nagkamali po ako doon at, at ako po ay humingi ng inyong paumanhin at pag-unawa ninyong lahat. Ah, pasensya na po at pasensya na po sa lahat.
Mas maganda yung gano'n, hindi tayo nagmamatigasan, hindi tayo natin kailangan na, ay, wala, hindi ko sadya, hindi ko mali, pero importante yung humingi tayo ng kapatawaran. Muli po, nandito po kami para humingi ng dispensa sa inyo at makakaasa po kayo na hindi na po mauulit ang mga bagay na to.